Ayan. Hello guys. Ayan. Ito po yung sibuyas na ano pinapaarawan ni Jessa. Tingnan nyo naman. Maraming mga reject-reject. Kaso na, pwede pa naman yan. Pwede pa naman yung maibenta. <clears throat> Pinapaarawan niya lang. Ayan. Yan yung mga sibuyas. Pwede pa yan. Tingnan nyo naman. Ayan. May mga dumadaan na truck dito. Tapos kaalikabok. Grabe. Wala na namang ulan. Sana naman Lord. Uulan na Lord. At kailangan ng mga bukid, ang mga tubig, lalo na si mga palayan. Kailangan na kailangan ng tubig. Tingnan nyo man kagaano ka alikabok. Ayan. Gustuhin ko mang magkabit dito ng duyan, pero nako, baka magpopolvo ako ng ano, ng alikabok. Ayan. Tingnan nyo naman. Gustuhin ko mang magwalis, wala, ma maalikabok lang. Ayan. Thank you, thank you guys. Uh, sana panoorin nyo to ang itong short video ko. Thank you.